Yan guys, magkakabit na tayo ngayon ng ating paway. Yan, kinabit. Karga natin sa kulong-kulong. Dala natin doon sa bangka. Guys, nakapagkabit na tayo ng isang palangoy. Yan guys, oh, isang palangoy na. Kabila naman mamaya. Todo ang init. Grabe. Tirik na tirik. Ano nga beauty? Sa bangka natin. Konti na lang, lulutang na. Ibababa na natin sa dagat. Ayan guys, tapos na natin ang ating. Oy. Pa sa kabila. Bukas yung ilaw naman. Kabilang gilid. Ayan guys, ang ating bangka na. May mga ilaw na siya. Kompleto na lahat yan. Ilulusong na lang guys. Nandiyan na rin yung storage sa loob. Ayan ang storage niya. At ito ang makinang dalawa. 12 horsepower. At ang isa ay 18. 18. Ayan, di manobela rin siya. Ang aking ginawa. Ang ilaw. Bali, 14. 15 yung battery. Generator yan. Yung generator ang gagamitin ko para medyo malakas-lakas. Ayan guys, lusong na lang. Blessingan. Yan guys, si Tubi ang pangalan ng ating bangka. Pamalakaya sa buya.